Tatanggapin ko sapagkat higit na mahalaga sa akin ang pagsunod sa Diyos kaysa sa tao.
Hallelujah! Thank you, cast. Thank you. Nag-enjoy po ba kayo? Nakuha niyo po ba yung story, yung nilalaman?
Being anchored in Christ is not bondage, it's security.
Amen.
Say with me, security. Right? Yung pakikipag-isa po sa Panginoon or being anchored in Christ, hindi po ito bondage, security po ito. Ia-allow ng Diyos na masubok ang pananampalataya mo sa Kanya. Pero meron po akong hamon sa inyo. Tanungin niyo po ako ano. Lakas niyo naman. Tatagan mo. Sabi mo sa katabi mo, tatagan mo.
Tatagan mo.
Kapag ang Diyos, ang salita ng Diyos, ang iyong nilalakaran, titiyakin ko po sa iyo, mapagtatagumpayan mo lahat ng iyong dadaanan. Amen.
I've got a reason to praise the Lord. Come on. Oh, my soul.